Picture dayon. Hi! This is Kapitan Brenda Mage. Ito talaga nagkumaneho?
Yes.
Hindi sa ilalo? Ah, ito pala. Simple lang kayo si Sir. Ah, siya yung gumagawa na dito, guys. Ah,
Captain Aldo.
Ilang minuto lang naman dyan. Captain!
Aldo.
Aldo. Akala ko barbell. Picture tayo dito. One, two, three. Ito kita si Sir. One, two, three. Ayan. Ito lang yung ano-ano niya. Oh, ayan, may microphone siya. DJ po kasi siya, guys. Thank you, sir.
Thank you.
No, dito gawas tabi. Dire, dire, para pa. Yata sa iya, ha. Sige. Ingkod ang uban, ingkod ang uban, yung makita ng wakwak sa likod. Ana.
Okay.
Lingkod ka naman sa likod.
One, two, three. Okay. Cellphone sa. Kasi ito yung cellphone.
Abang tayo, ikap. Pupunta man larga ka.
Ang pa ha? Kajut lang, kajut lang. One, two, three. Okay. One, two, three. Okay.
Hi! Hello. Sa'yo sa pool. Ay! Shit! Magkakikiyatan man. Kasama po namin ang mga foreigner. Hello! Mga foreigner po sila, guys. Kani mga foreign object. Hi! Ang dami nila, guys. Pupunta din sila ng Samal. Mga estudyante. Ha? Kuya, ni magbiyay-biyay nga nin, no? I'll see you later, Samal. With a very beautiful the Pacquiao sister and nakulatahan ni Pacquiao.
Ano si RF Papi? Shout out to my ex! And the convict. Ex-convict. Sige, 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 sige. Starting like Miley. Ano ka na? Miley. We're going to Davao. Ay, saan ka na to? Samal sa ito? Island, Samal Island Nature Spring. Ha?
Island of Samal.
As Island? Ay, di ba? Ang pangalan sa...
Ay, sa to.
Ha? James by the Sea. Ha? So, doon kami pumunta sa gym kasi mag-gym kami. Ano ba? Tapuri, oy.
Kaya nagbaho eh.
Durian with alcohol. Ayan na yung mga foreigners. Andun sila ni Mama. Sa kabila. Manonood. Bye-bye, Davao! Punta muna kami ng Samal. Hi, boys! Ay, ano na lang.
Say na, dali mo.
Wait, wait.
Ay, yung cellphone.
Ayag dili.
Kuan gyapon na.
Sige sa papi ha.
Dami yung cellphone din.
Ano na Yeah.
Pangutana, nakapalo mo saya?
Dapat ba?
Kaulaw.
Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.
Thank you. May mag-video ka natin.
Sila daw, picture sila sila.
Video ito natin. Nalapit, nalapit.
Di ako, babe. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.
Thank you. Picture ko na. Ito naman yung iba. Dito. Ayan. May nag-emote-emote. Hi! Doon na kami papunta.
Hi! Hello! Dito ba na office sila dito? Si sir. Ha?
Eh, followers.
Sir, ikaw nag-drive, sir?
Followers.
Pwede ko mag-drive diha?
Oh, dali.
Hi! Para kayo nasa ospital dito. Dini raspa, dini tuli, dapit dire. Hi! Anong school kayo? Cebu. Ha?
Tubod.
Tubod? Imong laway nagtubod. Hi! Hello! Hi! Basig na bawal ipakita dani ha. Basig di mga wanted. Basig na nangawat di. Ikaw ba ito nakita sa CCTV oh. Dito naman tayo. Oh, hi! So, dito mo ganina? Ginoo ko. Napo ang ilang conductor dire. Hi! Bawal dito kay mga seryoso si basig maka-disturb mo. Hi! Are you excited? Is it your first time?
Yes, it's my first time.
Oh, I hope it's gonna be your last time. Dili ba? Siyempre, balik na lugar ka na otro lugar. Tigano ka naman mag 5,000 ambak daw ka. Ay, narito ang drive-drive na. Ano ganin drive-drive? Mag-announce ko ah. Malapit na kami sa Samal. So, I'm so excited kasi parang pang fifth time ko na ito magsamal siguro. Since 2018, nag-Secdea na kami, Cabanico. Hindi ko alam yung dalawa, nakalimutan ko. Tapos ngayon, doon naman kami sa James, ano ba yun? James Island? Ano ba yun? Basta, Island sure ba siya? Airbnb kami ngayon. Ang ganda kasi. Good for 25 persons siya. Tapos, very, ano siya, private. At ang ganda ng pool, ang ganda infinity, ganyan. Pero, ang gusto ko talagang puntahan is yung Discovery na resort. Doon galing sila ni Mama nung isang araw, sila ni Jigjag. Ang swerte nila kasi sobrang ganda. Doon galing sila ni Vice Ganda. Sobrang high-end talaga. Yun ang isa sa mga bucket list ko. Pero syempre, mahal kayo, di ba? Pero, free sana kung pumunta ako doon. Kaso umuwi kami ng Cagayan de Oro because of some rockets. So ngayon, bumalik kami ng Samal. Pero hindi kami doon. So sa private kami na ano, resort. Before kasi, ano yon, sa Secdea, pwedeng marami, iba-ibang grupo. Doon sa Cabanico din, iba-ibang grupo. Ngayon is yung private talaga na kami lang talaga. Meron ding ro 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 ro.
I am so excited. So, doon kami 26 ngayon. 27, 28, 29 kami uuwi. Kasi birthday ni Mama sa 28. Si Kuya Sano naman bukas 27. Sa 30 yata kay Jan Jan. So doon na kami. Ayan na kami, malapit na kami, guys. Ayan na mga boys. Lamig lawas ang lalaki oh. Ya, patila ako sa imong liilok ya be.
Ah, putangin.
Tilay din ako apo diya. Ah. Saman! Ha? Oo, oh, lian ako. Sige, magpakatulon god, ha? Baby! Dili, okay na akong acid. Pwede na matulon otro. Bata pa mo na. Ah, pilay mo edad? Kau ka ganay? Kau ka ganay? <laughs> Oo, oh, nagpatra. Ay, si Mama Mary dyan, oh. Ayan na sila, dito tayo. Oh. Hi! Mga bagbilat! Ayan na, Samal. Dito na kami, Papi. Kumbag. Pababa ka kami. Bye, Captain! Lapit na kami, Samal. Ayan na yung... Ay, andun na sila Inday, ah. Nauna na sila. Si Bakang po hindi pinalabas kasi napagkamalan na buntis. Ay, sila Inday. Nawa lagi. Approaching Mamo nako. Samal Station. Ayan, Clara. Ah, alang sexy naman ni ate, oh. Pak. Kanina nga gato tayo mo, dili ka pa picture. Susunod, bagong ta karon. Ayan na, gana. Thank you. Thank you. Ayan na kami. Paparating na. Yung pinaka-four. Tapos pabalik kami sa sasakyan. Tapos few minutes ride going to our place. Tara na! Thank you so much! Bye, boys!
Hi, Boy Scout! Hello! Ang popogi naman ninyo. Hi, teachers! Mga upaw!
Ah, ayaw, panungog.
Mga upaw! Ah, ano sila? Ah, bayot, bayot. Nakoy nadunggan ka na nga bayot ko. Kasi nga bayot, ihulog na ako. Kasi nga bayot ko. Hi!
Ay, pangatag sticker ba?
Sticker? Sa sa ako, printing. Ah, dito daw, kay mga dagko na oh. Agpas mo, may mga way tuli. Nara ang mga way tuli sa Davao, mga way tuli. Ah, pisot. Ah, di mo taga Davao? Amo. Ha? Asuncion, asa na Asuncion?
Mo, kadto lagto.
Tagum, Davao magyapon na siya, amaw. Katol mo sa akong kaspa, oy. Ah, mga upaw, way tuli. Ayun na sila ni Mama Mary. Bye, boys! Dili. Model.
Model. Salon na siya, salon.
Wa ko sticker. Salon. Agpas mo! Se. So, balik na kami sa aming lungga. So, sakay na kami. Let's go. And we're here. So, bukas na ako mag-tour sa aming lugar dahil magdidiskarga muna kami mga gamit at magpe-prepare for dinner. So, welcome to James by the Sea. No smoking, Britney. Ito na yung mga gamit namin.
Baba na namin to. Ayan po yung mga
Yaya! <laughs> Adlo kayo, no? Mag-diskarga lang kami.
Dapat dapat na pa rin masakyan ko.
Na. Dapat ano na lang binarba pa lang. Ano sabi yan? Amo ni nayabo. Una kang ganda, grabe. Sige lang kag emote kay birthday sa imong uyab tapos wa ka kahatag kay nakasamal. Gipili man nimo. No na nga dili ka mo. Ready na. Ang ganda ng pool. Talagang ganito. Infinity Smile Dental Clinic. Ganda. Ah, may baba. Ah, yun yung pababa sa dagat. So, magro-room tour na house tour. Ano na? Basta itutour ko na lang kayo bukas. Busy pa kami mag-prepare ng gamit. Yan lahat. Hi guys! Andito na kami ngayon sa Samal Island at ipapakita ko po sa inyo, quick tour lang to ha, kasi iba pa yung ano, bukas pa ako magtutour. Guys, ang ganda ng lugar! As in, dito muna tayo sa, dyan yung smoking area nila. <laughs> Yan, paborito dagat hanggang alas 10 lang sila. Tapos dito pababa, dito yung papasok. Yan yung kwarto. Ayan. Tara ang kwarto nila dyan. Tara ma.
Toilet.
Ah, okay. Perfect.
Charan! Charan! Parang barko, no?
Ah, dili ko eh, kay kung sa kasama.
Habay kita duo.
Unsa man ka dira ka mag-ana man na sila din ni kuan ito ni istorbo.
<laughs>
Ay pagpag adiri ay sila.
Oo.
Huh?
Dira mo ba? Dira ka. Pag Gani.
Ganda, no? <laughs> Ang ganda, no?
Kaya sila dyan.
Ganda.
Ako sa agas wala toilet.
Dito naman sa kabila.
Wow. Nag-aircon na mo.
Oh, ang ganda ng room nila oh.
Hello, cute uy.
Patindog. Ay, patindog.
Ah, Richard ra. Ah, Richard dire. Doy, ka-cute sa inyong
So pwede pa kayo maglaro dito. Galing nakaisip dito ng murag barko.
Pitik-pitikan sila, pitik-pitikan. Pwede din pala pag may kasama sila.
Wala magla-lock ng pinto ha.
Ah, may bed.
Wala magla-lock ng pinto. Lab, sanay maglock sa pinto ha. Para inspirasyon na mo niya kamang ba lisod pod. Lain kaayo maglock-lock pud sila gilaw.
Britney kaya ha, Brit?
Ha?
Si Buling.
Piste pareha mo naong Britney, mo po ibang patulan.
Masyado yung ano. Pero kuan man good, walay toilet.
Ah, dito gid mo mag-toilet sa mo ah.
Oh, nasa gawas na Wala na kuan.
Ana di ay? Ah, nasa gawas.
Asa may mga masol?
Namasol sa kadagatan.
Okay na.
Ngayon, dito naman tayo. Ah, wait lang. Third floor to guys. Meron pa sa baba basement. Dito man yung pool. Easy access na lang dito. Ganda no? Hindi niyo makikita yun dito. Pero tingnan niyo ha. Pool area. Ay, piste. Sa taas pala yung pool. Gatay. Unsa man? Dini pala yung pool. Akyatin natin yung pool. Yung ilalim pala ay sa tubig na area yun. So ito yung pagpasok nyo. Oh, tingnan nyo naman ang dagat. 'Di ba? Oh my God. Grabe ang ganda. Ayan, dyan kami. Dyan sila pala. Eh, mo ko saan na sila. Yan yung entrance mismo. Diyan kami pumasok. Yan yung kitchen sa gilid. Ito yung sala. Quick, quick lang to. Yan, dito yung malaking ano. Yan yung room nila. Ayan, dito yung dining. Nandun sila sa taas. Third floor. Dito ako bumaba kanina. Ito yung isang room for, I mean, this is worth 50,000. Ah, 50,000 ba yun? 50,000 per day. Diyan ako galing kanina. Tinawag ko ni Jigjig. Sa taas sila. Hindi ko na ipapakita kasi may mga bawal ipakita doon. Sila ni Amo. So dito.
Testingan na to guys.
<laughs> Si
Mo.
Ay, trial, trial.
Ariel. Sa?
Trial.
Sa ni?
Higda na dito, higda
Trial.
Si mama nagbuot.
na.
Trial,
Ha?
Nani, higda, higda na
trial.
Diya daw ka.
dito, higda na. Oh, higda na yung ano, Ariel.
Trial.
Trial naman eh.
May video pa no.
Ana o niya, tugnaw.
Ah, na may aircon.
Di mo kay tugnaw ba nga iya man sa puto ng tugnaw para sa imuha.
Tugnaw ba?
Trial.
Ah, yan yung kung kana i-block din niya ang aircon.
Oh yes.
Tapos pwede na nimo maglulos likod.
Pwede. Kay si Papi man dinhi.
Sada.
Muna ako ikon Ariel nga giani ka niya.
Si Papi man din niya, sigurado man hubog kay si Papi. Ah, si Papi. <laughs> Mana yun si Papi na, di ba?
Dali ra ba ito katulog?
You know the drill pag si Papi na lasing, di ba?
Ginoo ko.
Para kasi niya may aircon.
Ang ganda ng room. Thank you so much, Ma, for this experience.
Thank you, ma.
Ang ganda.
Grabe dito. Alam mo yung pag na-stress ka, yung pagod ka, dami mong iniisip, ganyan-ganyan, tapos mapupuntahan mo tong lugar na to dito sa Samal Island. Akala ko yung Discovery na resort yung talagang bucket list talaga na ang sarap puntahan doon. Meron din pala din dito, napakaganda. Hindi kasi ako nakapunta doon sa Discovery kasi, di ba, hindi na ako kasali doon. So, sila Jigjag lang nakapunta doon. Pero dito, kami lang talaga. This whole churba, ang ngalan ani? Buildings, ayun sana. <clears throat> Whole entire private, ano ni? Sa ngalan ani? Airbnb to siya, guys, Airbnb. And then, sige, sabihin ko na yung ano, yung lugar na to. Gem by the Sea. GEM, ayan, yan. Para siyang precious gem. Tapos talikod. Talikod, saan eh? Tagalikod? Talikod Island? Talikod Island? Saan eh? Basta na, guys, dagat yan siya, guys. Ah, grabe. Oh. Pila ni siya? 50,000 month daily? A day? Pero good for 50 person. Parang 1,000 siya per head. Parang ganun. Pero dapat 25,000 lang kami dito kasi 21 lang naman kami na nandito.
85.
Ha?
35.
Ha? 21 naman takabuok? Ah, 35 person, good 50 pesos.
35 dapat. Ang 50,000, package na siya almost 35 na.
Sa 35 person. So kung pumunta kayo dito na 35 kayo, tago 1.5 lang kayo, meron na kayong ganito kaganda na tsura.
35 to 35K mo.
Tapos kasama mo pa yung boyfriend. Ay, boyfriend. Hi. Hi, Koy.
Andanaw, dear friend, Andanaw.
My ex-love. Isa sa mga ex-love ko since 2016.
Duha day mga ex deron.
Oo, duwang ex ko. Eh, ex-love lang siya. Hindi mo siya ex-boyfriend.
Ah.
Ex-love. Minahal ko lang siya pero hindi naging kami, visit siya. Pinaasa lang.
Andanaw, dear friend, dili talikod Andanaw.
Andanaw?
Oo.
Ah. Ito naman, tomorrow is his birthday. 60th birthday. Wow! Ang kanyang end of era. Ano na siya? Senior citizen. Isa na po siyang singer.
Ayaw. <laughs>
Isa na po siyang singer. Singer citizen. Happy birthday, Kuya Sano.
Kana.
Let's salubong your birthday.
Salamat, thank you.
Ang social ng birthday niya. Salamat sa pag-invite sa amin dito.
Singit naman ko.
<laughs> And si Inday, ayan naman.
Singit lang ko diri.
Ayan naman yung feeling ko na ano, ex-husband. And si mother. At ang present girlfriend ni Koy Koy. Yan yung jowa ni Koy Koy ngayon. Hindi masyado maganda. Ayoko sa kanya. Kasi masyado siyang sexy. Bayot ang kanyang, oh. Oh, di ba naman, yes.
Tailor-made na, no?
You know tailor-made? Oh, tailor-made by Ma'am. Ma'am Tailor-made. <laughs> Ito naman ang kanilang. This is the night view.
Videoke, videoke. Ah, dito kami mag-videoke later. Diyan kami. Yun yung sa taas na. Hindi ko na ipapakita kasi andun na yung boss namin. Na sila ni Mama. Ayan. Dito yung dining area. Bakang! Mura ka kalabasa nga halata. Ayan si Bakang. Ha! Nay nangawat, gay gutom guys. Nay gutom kay wala na ni Odto. Ay, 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 Beshi! Bakit terno-terno kayo? Ang ganda naman ng mga terno ninyo.
Shein.
Ah, terno ganda.
Shein from Japan.
Ito na. <laughs> Ito naman yung lutuan. Dito kami magluto later. Wala pa sila ni Ate Alay naman. Yan sa taas. Yung room namin dun sa baba. Doon kami sa baba. Ayan si Madam Saka nasa taas. Ito yung room sa baba. Doon kami naka-stay. Diyan. Yan. Ala, kayong room to dito. May room dito sa loob pala, oh. Kano kaya to dito? Baka kay Mama. Kang, dito si Mama Kang? Mama Marina? Ah, dito yung room ni Mama Marina. Testing mo, abre. Yan. Tapos manawag lang, "Madam, what do you want?" Tapos ito lang pala yung pagkain namin guys, mani. Dito tayo sa labas. Asa na kayo, Beshi May? Mga Beshi May, asa na kayo? Tapos, pag gusto mo ng... Dito kami maglaro-laro bukas. Mag-games-games kami bukas. Dito kami magsiswimsuit. So, yun lang muna guys. Hi, Dai!
Hello! Asan na sila, Beshi May?
What can you say about the place?
Grabe, sobrang ganda. At of course, grabe, napaka-aesthetic.
<laughs> Aesthetic.
Authentic.
Authentic?
Oo, authentic din.
Aesthetic? Authentic? Unsa man gyud?
Ah, authentic.
Plastic mo kayo. Ay, sa ilalim kami naka kuan. Ang ganda dito, no. Grabe.
Pwede na ito maligo sa kuan.